Mga libro?
Ba, oo, oo. Bakit? This is good for the brain.
That's right.
Food for the brain, ha? Bayan mo, pag natapos yung project ko, yayaman tayo.
Okay?
Ha?
Taran!
Aber, aber, tingnan nga natin. Yung pagkain na yan.
Malaking isda yan.
<laughs> Ayan. Uy, mainit pa.
Malaki nga.
<laughs> Ha? Libro namin yan, ah.
Libro!
Eh, bakit niluto mo?
O, ito tale, mahilig din naman kayo magbababasa ng libro mag-ama eh. O, ayan, sige, lantakan na ninyo.
Oo. Oh. Ah? Ah, eh, oh. <laughs> Oh. Aba, nangyayari ah. Pwede pala. At last! Woo! Nabuo ko na rin. Nabuo ko na rin. <laughs> At last!
Hindi naman buo ang kailangan ko eh.
Woo!
Konting barya lang para makapamalengke na ako.
<laughs> Ayun.
Dagdagan mo itong pamili ko.
<laughs> Shh! Huwag mo ko istorbohin. Masisira yung concentration ko. Yan, oh. Uy, binigay na sa akin yung formula eh. Naku, ayun.
Dagdagan mo na itong pamili ko. Te 30 pesos ito nang makalakad na ako, Albert.
Hindi mo naman ako naintindihan, mahal eh.
Mahal talaga ang bilihin ngayon, kaya dagdagan mo na ito at hindi kakasya.
Alam mo, wala akong pera. Sa sweldo ko na, sa sweldo.
Eh, paano ka naman magkakaroon ng pera? Eh, diyan naman nauubos sa kabibili mo ng libre yung sweldo mo eh. At saka yung computer na yan, pwede ka naman umarkila. Bakit hindi ka na lang umarkila? Bumili-bili ka, ang down payment, ang laki-laki. Yung aircon natin, 3 taon na dun sa shop, hindi mo matubos-tubos.
O bayan mo, matutubos din natin yan.
Paano?
Iha, iha, bakit iniistorbo mo na naman ang asawa mo? Eh, alam mo namang utak ang kailangan dyan. Baka mawala ng laman ang utak niyan.
Mama, mamimili ko, te 30 pesos lamang ito.
Eh, di pagkasyahin mo na lang. Eh, bakit iniistorbo mo pa yung asawa mo?
Kinampihan na naman ninyo eh.
O, sige, sige. Iho? Iho?
Sige, lalakad na ako.
Iho? Kumain ka muna at magmerienda ka.
Oo, salamat.
Siya kaya ang pamilihin ko ng 30 pesos lamang ang dala sa palengke. Tignan ko naman kung ano mabibili niya sa mahal ng bilihin ngayon. Pa yung mga inbensyon-inbensyon na yan, oh.
Aray ko ko. Mami, pupunta kayo palengke?
Oo.
Ano ah, huwag niyo kakalimutan yung mga food for the brain ko para lalo ako tumalino.
Anong food for the brains?
Yung bang malalaking isda, steak, mga manok, ano pa ba, gatas, at saka yung mga mani!
Sandali lang.
Wala na ako mani.
Sandali lang, sandali lang. Alam mo ba kung magkano ang pamili ko? 30 pesos. Bakit hindi niyo pa ako diretsuhing mag-ama? Magnakaw na lang kaya ako sa palengke.
Basta ba huwag kayo magpapahuli?
Mamang ano, pakitingnan mo nga itong medalya na ito kung pwedeng isanla.
Alam niyo, misis, hindi ko kami tumatanggap ng mga medalya.
At bakit hindi mo tatanggapin ito? Eh, ginto ito. Ito ang nakuha ng aking manugang sa kanyang katalinuhan. At ito naman, eh, kuha ng aking apo dahil mahusay siya sa klase, sa kolehiyo.
Mrs., huwag na kayong magkwento. Hindi ho kami tumatanggap niyan. Tapos, ang kailangan namin dito, kwarta. Ang isinasangla rito ay alahas, yung mga relong genuine.
O, ito naman, lantay na ginto yan.
Hindi po namin tinatanggap yan. Tapos.
Tropa, hindi nyo tinatanggap?
Eh naku, eh talaga naman hindi kami tumatanggap niyan eh. Ano ho may paglilingkod namin?
Nako! Pagmamalasing ka nga naman, oo! Aabutan ka ng demonyo!
Wala akong nadinig. Wala akong nakitang impacto. 3,000. Bilisan mo.
Ah, sandali lang ho, titingnan natin. Ba, anong klaseng relo ito?
Eh, di rito.
Walang minutero, walang segundo. <laughs> Mrs., sorry, hindi po kami tumatanggap ng ganyan.
Hoy! Bakit yung kwan? Walang monitero. Kaya ko lang ito'y sinasalta. Hindi pa dumadating ang kwarta ng anak kong galing sa Saudi.
Nako, kwarta ng anak na galing sa Saudi. Ang sabihin mo, Mama, inagaw lamang yung relo na yan kaya nagkaroon. Gusto niya magkapera.
At saka ho, hindi ho kami tumatanggap ng inagaw na relo.
Tama na! Ayoko sana makipag-away. Dahil sumisimple ako. Ngayon, kung inaalipusta mo ang karangalan namin, lumaban ka!
Hindi ka napapatulan!
Laban! No, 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 no,
Aray ko! Naku! Dito ka na! Huwag kayo dito mag-away, oh, misis! Mga misis, mga misis! Sandali lang ho, sandali lang ho.
Ba?
Utang na loob, huwag kayo dito mag-away.
Bakit ka nakikialam? Kapag ka rito nang makita mo, hinahanap mo. Ayaw na kitang patulan. Oh, alam mo, ha?
Misis talaga, ito tatandang to. Hindi mo kayo pa!
Masyado ka na, ha? Tama ka, hoy, halika.
Aray lang ko, aray lang.
Mga misis!
Akala mo hindi ako lalaban?
Talaga, oh,
Ang ibig niyo sabihin, Nay, nakasalpukan na naman kayo ni Aling Toyang.
Ah! Akala yata niya, miski kasi laki siya ng elepante, hindi ko siya lalabanan. Di naman siya sa akin. Kala mo, dandanan!
Ano yun, Nay? Tulya na naman ang ulam natin?
Eh bakit? Nagbigay ka ba sa akin ng perang pambili ng bolalo?
Hindi, oh.
Eh, hindi pa rin. Pero huwag kayong mag-alala. Meron tayong adobo.
Meron, Nay?
Oo.
Adobo, Nay?
Adobo!
Adobo?
Okay.
Yeah.
Yan.
Okay.
Oh. Wow! Tingnan mo.
Yan.
Wow! Ang kangkong.
Eh, adobong kangkong ho to eh.
Adobong kangkong?
Adobo! Oh. Hindi ko naman sa inyo sinabi adobong baboy. Hala, kain! Akala mo sino kayo? Kain? Akala mo ligawan mo si Emily. Yung anak ng dambuhalang yun? Wow, ha?
Kayo naman, Nay, oo. Ano ho ba apelyido natin?
Bato balani.
O ano ho ba apelyido ni Emily nung dalaga pa siya?
Batong bakal.
<laughs> Katakataka ho ba yung batong bakal eh ma-attract sa bato balani o yung bato balani ma-attract sa batong bakal? Natural lamang yun. Hindi ko kasalanang mabulag ako sa kanya.
Mabulag. Duling!
Walang yung etang na yan. Akala niya, uurungan ko siya. Hoy! Never!
Ba't ma, hanggang ngayon pa ba naman yan? Eh, matagal nang nakaraan yun eh.
Sa akin, anak, wala. Pero siya hanggang ngayon, akalain mo dinadalirot. Na nung daw araw na nobyo ko ba ang ama mo, eh, ang sabi ba naman eh, inagaw ko sa kanya? At ako raw ang nang aahas? Hoy! Albert! Sabihin mo kung talaga ako'y mukhang ahas. Tingnan mo nga kung talaga ako'y mukhang ahas.
Hmm? Mukhang ahas? Never.
Siya nga.
Hindi, Mami. Dambuhalang ahas pwede.
Morning! Karin.
Hoy! Tatoy! Walang hiya ka!
<laughs>
Saan ka pupunta? Ha?
Bakit?
Tingnan mo ginawa mo sa akin. Yung kotse binenta mo sa akin. Bawat lakad ko, may nawawala. Yung mga pinto, yung mga pyesa, nawawala. Bawat kanto, may mahulog, may mawawala. Alam mo ba nangyari sa akin? Ito lang natira, hayop ka, inuunsa mo na naman ako.
Yan lang.
Ano pa? Ito nga!
Huwag ka na magalit. Huwag ka na magalit.
Bakit hindi ako magagalit?
Isusuli ko naman sa'yo ang pera mo eh. Mangyari yung nagbenta sa akin ng coaching yan. Nalaman ko huli na na lumilipad pala yung mga body. Para sa ringgola.
Walang hiya ka talaga, oo.
Ito naman ang pera mo. Hindi ko naman ginagalaw. Hinihintay nga kita kanina pa eh.
Totoo.
Oo, ayan oh.
Tama to, ha?
Sakto.
Ito sinasabi ko sa'yo, pag nagkamali ka ngayon sa akin, bugbog ang abuti mo. Walang hiya ka. Oh, ayan, kambyo. Maski maliit, pakinabangan mo. Gumawa ka uli ng ano? Saranggola. Tayo na, mga bata.
<laughs>
Ba't mo sinuli ang pera? Ano ang pamimili natin? Hangin?
Oo, kayo naman, inay. Oo, sosole. Oh. Ah.
Oh, dami. Pahingi, ha?
Wow.
Pwede ba akong basta malam mga mga yon?
Teka! Natatapakan pa akong tulimit na ito.
Ay. Di pwede. O, ito na. Teka, dahan-dahan.
Pahingi naman.
Bigyan mo ako anak, ha?
Oo. Ah. Teka ba?
Pahingi ako.
Para kang sweetik na sweetik ka.
Sanay na sanay ito eh.
Para kang hindi nakahawak ng kwarta.
Sanay eh.
Aba na nga ako sabi, bigyan mo akong pera eh. Akin to 100.
Oo.
Alam niyo yan, Nay, pinaglihi kay Andres Bonifacio, kaya ganyan yan. Pag nakakakita ng ganito, nagmamadali.
Sige na. Isa pa.
O, yan.
Tena, tena.
Sama ako sa'yo, nanay, ha?
Mamili na kayo.
Tena.
Halika, mamalengke tayo.
Kayo eh, oh.
Uy, pahingin dagdag.
Magbihis ka muna, ayoko nang naka-shorts.
Tang!
No.
Pengin baon.
Anong baon?
Papasok na ako sa eskwela.
Ko, ako nga'y tigil-tigilan mo. Yung eskwela mo. Hindi ba sinabi ko na sa'yo, tigilan mo na yung pagpasok sa eskwela at wala kang mahihita riyan. Tigilan mo nga ako. Hanap buhay ang kailangan. Ako, nung kainong edad mo ko, naghahanap buhay na ako, kumikita na ako. Sa'yo, walang napapala dito. Baon, kain, pasyal. Walang mangyayari sa'yo.
Huh. Uso pa ba yan, Tang?
Huwag mong panghimasukan yan. Buhay na sa akin yan. Ang ibig sabihin ng bilog, kwarta, loko. Maliligo lang ako.
Eh, sige ho, Tang.
Unggoy, akala mo makakaisa ka, no?
Ah, gutom pa kayo. Huwag pa kayo. Okay na, boss. <laughs> Medyo makapal pa tayo ngayon eh. Hoy, Roger. Sabi mo kay Brian yung chit.
Oo.
Papa, chit daw.
Dali lang.
Chit daw!
Dali lang sabi.
Yan naman ang hirap sa inyo. Puro kayo sigaw sa amin. Kayo naman ang mabagal dyan eh.
Ito ah, anak lamang kita.
Eh, tatay ko lang kayo ah.
Ah, mukhang wala kayong ganang kumain ah. Nasiyang ba kayo?
Oo.
10 apritada, 12 giniling, tokwa baboy 6, at 21 kanin, at 6 na soft drink. Mura lang ho. 285.40.
Oh, wala ka na ba yung dadagdag dyan? Baka yung iba dyan hindi nagbabayad, idagdag mo na rin dyan. Iba kami, pagka makapal kami, iba kami.
Sobra kayo kagalante, boss.
Talagang okay kayo, boss.
Ento.
85 at 40 centimos.
Chicken! Ano nangyari?
Mukhang walang tao yung iba. At saka, nabura ata ang letra.
Ang ibig niyo ho bang sabihin, sir, eh, ma-accelerate na naman ho si John John?
Oo, Mrs. I-accelerate.
Mr. Hernan, eh, ka-accelerate pa lang ng anak namin, ah.
Wala tayong magagawa. Talagang matalino ang inyong anak.
<laughs>
Kaya't ikaw, John John, mag-report ka kay Miss Cruz at ililipat ka sa third year.
Ibig niyo sabihin, third year na ho ako?
Oo.
Ayaw mo ba nun? Kita mo na, Mama. Sa isang taon, dalawang beses na accelerate. Naku, ang galing ng anak ko.
Talagang napakagaling ng apo ko.
Congratulations.
Walang hiya ka, Nanoy. Araw-araw, binibigyan kita ng baon. Aba, eh puro 60 tong grades mo ah.
Kayo naman, oo. Sinabi ko na naman sa inyong huwag niyo nang pag-aralin yan at hindi naman kailangan mag-aral yan.
Bueno, gusto mo mapare sa'yo. Walang nalalaman, walang natututunan.
Sino?
Ikaw!
Kayo, nanay, oo, kung magsalita kayo, ako. Ayun, si Albert, tignan nyo. Tapos na pag-aaral, may titulo. Eh, mas malaki ba kinikita no kaysa sa akin? Hindi ko ho kailangan ng libro. Ang kailangan ho, abilidad.
Kung sa bagay, nanay, tama eh. Pero ikaw, mali ha? Ang gusto ko, 100.
Sandali lang ho, inay. Ano ba nakikita nyo dyan?
Eh, puro 60.
Ilang 60 ho nandyan?
Isa, walo.
Oh, sige nga. Kwentahin nyo nga. Ano total?
Walong 60. Teka nga, walong 60 ah. 480.
Oh, tignan nyo. Ha? Ilan ba nga 100 sa 480?
Apat.
Oh, ayaw nyo pa ba nun? Apat na 100?
Tama. Isang 100 lang gusto mo. Eh, merong apat. May bonus pang 80. Huli, anak. 60 ang kunin mo. At diyan ka makakakuha ng 100, 100.
Tama. Sinabi ko sa'yo, wise ang lola mo eh.
Ganun ba yun?
Ay, eto na pala ang daddy mo eh.
Hello, family! Eto na ako!
Sumahod!
Hey, John John.
Mahal, ibaba mo muna yan dito nang makapagpahinga ka.
Sinabi ko na sa'yo,
Dami,
Kain niya na.
sweldo, bagong sweldo.
Akin na yung pagkain.
Ayan.
Mabuti ilabas ko na ito na makapag-ahin na ako at gutom na.
Gutom na na ako eh.
Mahal. Teka, teka.
Dahil pagkain.
Mahal. Sa amin dalawa ni John John.
Ano ba yan?
Yan, yan. Oo.
Mga libro?
Ba, oo, oo. Bakit? This is good for the brain.
That's right.
Good for the brain, ha? Bayan mo, pag natapos yung project ko, yayaman tayo. Marami tayong mabibili.
Hindi ko kailangan yung pagyaman mo bukas.
Lahat-lahat.
Ang kailangan natin dito, yung ngayon, pagkain. Anin ko yung mga libro na yan.
Oo, bakit?
Mami!
Anak.
Mami!
Anak, anak, anak!
Mami! Mami!
Talaga Ayan!
Mami, wag!
Libro mo! Akala ko naman dala mo pagkain!
Mami, tama na!
Ano? Mga libro!
Ay,
Oh!
Ano ba? Ayan! O, John John, Tama na yan, libro! Mamaya na yan at saka yung mani, tama na yan. Ito ang kainin mo. Salad.
Salad.
Ano?
Talbos ng kamote yan eh.
Salad din.
Okay?
Ha?
Taran!
Aber, aber, tingnan nga natin. Yung pagkain na yan.
Malaking isda yan.
<laughs> Ayan. Uy, mainit pa.
Malaki nga.
Ha? Libro namin yan ah.
Libro!
Eh, bakit niluto mo?
O, ito tale, mahilig din naman kayo magbababasa ng libro mag-ama eh. O, ayan, sige, lantakan na ninyo.